Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi the Flowerhorn Channel. Sa videong ito guys ay tuturuan ko kayo kung paano pumili ng magandang grow out na flowerhorn fish. So usually kasi ito yung pinaka safe na size ng flowerhorn kung bibili tayo ng magandang klase na grow out. Pero hindi rin natin minsan maiiwasan na nakakakuha tayo ng mga hindi maganda mga grow out na flowerhorn fish. So ano ba yung grow out? Actually itong grow out, wala ito sa vocabulary ng life cycle ng isda. Pero tayong mga flowerhorn fish keepers, ginagamit natin yung term na grow out sa mga flowerhorn na lumabas na yung potential niya. So katulad nito na nakikita ninyo ngayon sa inyong screen, yan yung bago kong isda na binili. So ito ay Rainbow Kamfa at ang kanyang features ay meron siyang full mask and then crossover yung kanyang pearls at may halo, parang may pagka two-tone siya guys. Kasi yung kanyang parents ay yung isa sa kanyang parent ay golden base. So medyo nagye-yellowish yung kanyang mukha and then nakikita na rin yung pagkapula niya. So yan. So usually yung mga grow out, ito yung mga nagre-range yung kanyang size from 2 inches hanggang 2.5. Technically sila ay mga pre-juvie na. Pero ginagamit natin itong term na ito para ma-identify natin na pag sinabing grow out, lumalabas na yung potential ng isang flowerhorn fish. So ito guys, ito yung ibibigay ko sa inyong example. So, pag grow out kasi guys, almost makikita mo na kung ano yung magiging itsura nito paglaki. So katulad nito guys, no? 2 inches pa lang ito, pero kung nakikita nyo, lumalabas na yung kanyang kulay. And then, mayroon na rin siyang maliit na cock, okay? So usually kasi sa mga flowerhorn fish, nade-develop yung kanilang cock. Actually, late na nga yung 2 inches, no? So, pero usually, no, may mga flowerhorn na 2 inches pa lang may mga cock na. Yan ay usually mga flowerhorn na mga cockster or monster cock. So ito kasi cockster lang itong nabili ko kasi Kamfa siya. Alam naman natin na yung Kamfa hindi talaga lumalaki masyado yung cock niya. Pero palalong panalo yung Kamfa pagdating sa kulay. So kung kayo ay bibili ng mga grow out na flowerhorn fish, tandaan ninyo guys na ang pinakauna nyong tingnan ay yung kanyang pearls, no? Titingnan niyo yung pearls niya guys, kasi sa grow out kasi Very visible na yung kanilang pearls at matingkad na yan tingnan guys. At pangalawa, titingnan nyo rin yung kanyang kulay. So dapat pag nag-select kayo ng grow out, may kulay na. Ang magandang klaseng flowerhorn kasi guys ay kulay pula. So dito pa lang sa grow out na ito, makikita mo na kung ano yung magiging itsura niya paglaki. Okay? So medyo hindi pa masyadong lumalabas yung tingkad ng kanyang kulay kasi pinupurga ko pa to ng enhancer. Kakadating lang din kasi nito sa akin. Pero kalaunan sa paglaki niya, sasabay yung kulay niya sa kanya, no? At may tendency pa ito na mas lalaki pa yung kanyang cock. So pag ganito yung inyong grow out, may cock na na ganito, ay may tendency pa yan na lumaki. So yung mga flowerhorn kasi medyo nag-i-stop na usually yung kanilang cock growth pagdating nila ng juvie size. No, bihira na lang yung mga flowerhorn na after juvie size mas lumalaki pa. So sumasabay na lang yan, no, sa kanilang katawan pag juvie size na yung flowerhorn. Pero kapag mga grow out pa, may tendency pa na lumaki pa yung kanilang cock. Kasi under development pa itong mga flowerhorn na ito. Okay? At titingnan nyo rin guys, syempre yung plums, no, yung black marking niya. Kung yan ba ay straight, no? So yan yung perfect na grow out at kung makakita kayo ng ganyang grow out, grab nyo na. So ipapakita ko lang sa inyo dito yung isa kong flowerhorn na Zenzu. So yun siya guys, medyo nagtatago siya. So wala pa yung 2 inches, mga 1.8 pa lang siguro yan. Kasi short body siya at medyo bloated yung kanyang jeans guys. Kaya malaki yung tiyan. Pero kung nakikita ninyo, wala pa sa 2 inches, putok na putok na yung kanyang cock. Okay, malaki na talaga guys. At nakikita nyo yung kanyang kulay, mapula, full mask na rin, at matitingkad na rin yung kanyang pearls. So yan. So sa grow out guys, makikita mo na ang potential ng flowerhorn mo at masasabi mo paglaki, talagang maganda yung mga flowerhorn na yan. So pag bumili kayo ng mga grow outs guys, yun yung hanapin ninyo. Pero tandaan nyo, hindi budget meal yung mga ganong klaseng mga flowerhorn guys. Pag labas na labas na yung potential sa grow out pa lang, ay medyo may kamahalan yan. Pero syempre hindi naman siya mas mahal kaysa sa mga juvie size na flowerhorn at saka mga adult na mga flowerhorn. Kasi yung mga juvie size, talagang full potential na yan. Lumalabas na yung full potential ng flowerhorn dyan. Kaya mahal na talaga yung mga juvie size pataas. Pero kapag grow out, medyo tama lang yung presyo. Kasi nag-uumpisa pa lang umusbong yung kanilang kagandahan. Kaya ayon. So kapag ang inyong flowerhorn fish guys ay Mga 2 inches or 2.5 ay hindi pa rin lumalabas yung kanilang kulay, hindi pa rin lumalaki yung cock. So paglaki niyan is susunod na lang yan sa kanyang growth. So hindi na siya masyadong gaganda pa. Kahit ano pa yung gawin ninyo dyan, kahit anong enhancer yung gagamitin nyo, kahit anong live food, anong magagandang pellets yung papakain ninyo, ay mahihirapan na kayo guys. At hindi nyo na talaga mapapaganda yan. Kasi nasa genes talaga, no? Nasa genes talaga yung kagandahan ng flowerhorn fish guys. Tandaan nyo yan. Wala yan sa kung anumang mga ginagawa natin sa flowerhorn fish natin. Pero syempre, yung mga pinapakain natin, yung pagwa-water change natin, ito ay nag-e-enhance sa kanilang potential. Yung payo ko sa inyo guys, no, kung gusto nyo talagang bumili ng magandang klaseng flowerhorn, doon na kayo sa grow out, no? Kasi kahit mahal siya, at least kitang-kita na kung ano yung magiging itsura niya paglaki. Kasi pag fry kasi, ano kasi yan guys medyo hindi nga 50-50. Walang kasiguraduhan, no? Kung ang nakuha mo ba ay male. Actually sa grow out ay ma-identify mo na rin kung ang flowerhorn mo ay male or tsaka female. So sa akin dito guys, no, bihira lang yung grow out sa akin dito. Kasi usually kapag halimbawa may lumapag na flowerhorn sa akin dito na mga fry pa lang, so imbis na palakihin ko pa sana, hindi ko na napapalaki kasi nabibili na fry pa lang. So usually kasi may mga pumupunta din dito, nagbibisita at binibili yung ating mga flowerhorn. So, what tayo magawa? Gusto nila, so ibenta natin. Okay? Yun lang guys sa video na ito. So I hope mayroon kayong natutunan sa vlog natin kung paano pumili ng grow out. Yan, so yung mga katulad nito, piliin ninyo. Pero may mas maganda pa, no? May mga show quality pa na mga flowerhorn na mas maganda pa dito. No, yun naman ay medyo may pagkamahal na at hindi natin afford yung mga ganong klaseng flower horns. Hanggang dito lang tayo, no? Pang pet quality lang. Pero ito parang hindi pero medyo ano na siya eh, medyo malapit na siya sa show quality. Pag lumaki pa itong cock niya, pwede itong pang show. Okay? So, ayan lang sa ating video na ito. Kung kayo ay hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel na Sashimi the Flowerhorn, mag-subscribe na kayo guys. At don't forget na pindutin niyo yung notification bell para ma-notify kayo kung ako ay mayroong bagong mga uploads. So, maraming salamat sa inyong lahat. Susunod na yung ating shoutout.
Shoutout kay Florencio Atienza, Lex Ride, Feliciano Ibe, at Aljon de Guzman.